Ayan si Michael, ang bagong tagapagmana ng mga eroplano dito sa Gulod.
Ipakita mo.
Oo. Kasi ito, aalis na tong mga to, iiwanan na kami.
Go goodbye na.
So, goodbye na sila sa Gulod. Oh, ba't nawala? Hawak mo nga.
Highlight sa atin, boy.
Yun.
Sumusunod, ba't ka sumusunod?
Layo mo. Tanggalin mo yung battery ulit. Tapos saksak mo. Balik mo yung ano ah. Big. Dalawang lipad na lang, uwi na ako. Oh, ayan oh. Bunutin mo tapos saksak mo ulit. Iiwan na ni Gerard ang gulod. Bunot, saksak. Yan, okay. Takip.
Ay ikaw, nasa sa'yo. Kung pwede naman.
Okay na yan, ganyan lang.
Anong gusto mo? Bukas na lang kasi anong oras na eh. Paano? Sasali mo na ako sa marka. Bukas na lang kita kukwentuhan.
Hindi mo maigi ng hindi, ano ah, hindi lilipad ah. Dahil bloated ang ating battery, no. Yung unahan, nakaangat na. Sige, okay na yan. Ilapat mo lang yung tape. Okay. Go. 86% ang battery, no? So, mabilis lang to. Okay, loop.
Request ni Jeremy yan.
Request ni Jeremy. Roll.
Dive. Up, sabay power up.
Na, nag-alarm na sir ah.
Okay. Ha?
Nag-alarm na.
Alarm na agad.
Ah.
Hindi nga.
Oo nga sir.
Pa. Kaya mo siya.
<laughs>
Total, aalis na rin naman yung tagapagmana dito eh.
Ala.
Kaya na natin masira yan. Meron ba?
Mhm.
Baka naman huni ng ibon yung naririnig nyo.
Hindi sir. Ikaw pa bahala pag naubusan ng battery.
86% eh, ano agad, kate-take off lang. Sa pang roll.
3 minutes pa lang sir.
Ah, wala na nga. Mahina na response. Eh, din.
Gerald.
Gerald, sali mo.
Nga pa, sir.
Ha? Sali mo, Gerald.
Dali, saluin mo.
Yan na, sakto na yan, Gerald.
Parang may nakalawit.
Oo nga.
Meron nga.
May nakalawit sir. Wala ka.
Ay, patay ka.
Ano yung natanggal?
Yung sa ano, sa pakpak.
Oo, servo, wala nga.
Pagliko sir. <laughs>
Oo.
Yes, sir. Dandahan na lang.
Wala, oh, natanggal, oh. Sheesh! Sheesh! <laughs> Recover pa, recover. May natanggal. Okay, thank you.